Tandaan mo. Gamitan. O, Juban, ano na? Wala ka namang naalala?
Anong naaalala?
Matagal ka na nagtatago, hindi ka nagpapakita na sa amin.
Ako?
Oh!
Hindi ah, hindi lang kayo kasi pumupunta rito. Kaya, hindi alam niyo, hindi ako masyado lumalabas-labas.
Anong hindi masyadong lumalabas? Minsan pumupunta kami dito sa bahay mo.
Oh.
Nakalak yung pintuan.
Oh, tapos?
Sigurado nandito kayo, no?
Ah, dito naman ako lagi. Oh, ano bang, ba't napasadya ka rito? Ano bang ano? Ay, <laughs> oo nga pala. Sorry! <laughs> Nakalimutan ko!
Oh.
Nag-viral tayo.
Oh.
Ito naman. Hindi ko ka naalala. Pasensya ka na. Alam ko, Nag-viral tayo 5 milyon.
Oh.
Oo, eh, eh na nga, inaantay lang talaga kita rito na pumunta.
Asa na pala yung ibibigay mo sa amin? Di ba trending tayo?
Ah, Oo.
At saka, di ba sabi mo gamitan lang?
Ah,
Ginamit mo ako at gagamitin rin kita.
ah, oo, totoo naman na gagamitan lang tayo para sa pera.
Oh.
Eh, ano gagawin ko nga? Paano?
Oh, di ba? Sa ora na ngayon.
<laughs> Oo nga pala. Nakalimutan ko. Oo. Ito nga pala, ah, tawag dito. Actually kasi yung nag-trending kasi tayo, nagpula yon yung 5 million.
Oh.
So ang kinita lang talaga noon, ah, 20 mil.
20 mil?
Oo, 20,000. Oh, kilala mo ako. Nabibigay talaga ako sa'yo.
Ba't 20,000 lang?
Eh, 20,000 lang pula nga eh. Red tide eh. Oh, ngayon, 1, 2, 3, 4.
Okay. Wait lang! Babatuhin mo ba yan sa akin?
Hindi, binibilang. Hindi ako ganun. Wala tuloy ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10?
10. Oh.
Oh.
Gamitan.
Oh, gamitan nga.
Gamitan. Oh, gamitan. Ginamit kita, may 10,000 ka.
10,000, itong 10,000.
Oh, ginamit mo ako, may 10,000 ko. Ah.
Wait lang!
Oh, bakit?
Ito pala, Juban. Juban, ito pala. Di ba ikaw man ang naging anak ko, Ninong?
Ni, ako nito? Oo naman!
O, di ba?
So, ibig sabihin, magagamit ko yung anak mo sa vlog.
Ang ano, pati anak ko gagamitin mo?
Siyempre, alam mo naman ako, hindi ako pwede pumunta sa ibang lugar na hindi ako kumikita ng pera. Ngayon, kukunin mo ako, Ninong, ipa-vlog ko yung anak mo. Gagamitin ko rin. At least, at the same time, pag nag-viral, bibigyan ko yung anak mo.
O sige, gagamitin mo ang anak ko.
Oh.
Bibinyag yun.
Ninong ako.
O, ninong ka nga.
Oh, ninong ako.
O, total. Nakasahod tayo 20. Akin na muna yan.
Eh, bakit kukunin mo?
Kukunin ko yan, siyempre.
Uy, teka, teka, akin yan eh.
Ay, ano? Hindi! Sasabihin ko sa'yo. Di ba naghiram ako sa'yo 20 mil?
Oo.
O di may kulang ka pa sa akin 10,000?
Ha? Paano nangyari yun?
O di ba 20 mil lang hinihiram ko sa'yo?
Ano?
Tandaan mo. Gamitan.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.